Nakaabot kami sa isang bagong hamon. Ako ang una. Ano kaya ang laman ng safe box ko? Wow! Mayroon akong masarap na noodles. Gutom na gutom na ako. Naglalaway ako sa amoy. Oh, cool.
Gusto ko ito. Ang sarap, mga kaibigan.
Kaya...
Baril.
Ano? Ang sarap ng mga noodles na ito! Kamangha-mangha lang talaga. Gusto kong iikot lahat sa isang stick para mas mabilis at mas cool. Ang sarap talaga. Anong ginagawa mo? Kamangha-mangha. Busog na busog na ako. Ah, ngayon, sa inyo naman guys. Tara na. Pagkatapos ako ang susunod. Sana ako ay...
Ang pinakamaswerteng Suzy. Oh, hindi. Go.
Siya ang boss.
Ang pinakamainit.
Sarsa sa mundo. Sige, Mike. Naniniwala kami sa'yo. Salamat, mga babae. Mas madali para sa akin sa tulong ninyo. Pero parang mabubus ka ang dila ko. Oh, may magbigay ng tubig sa akin agad. Isang minuto pa at mawawalan ako ng dila. Suzy, tulungan mo ako. Pasensya na. Wala akong kahit ano, pero hindi ko pa nabuksan ang aking safe. Wow! Ano yan? Napakaganda nito! Magic ball dito! Nagtataka ako kung paano ito gumagana. Oh! Naging yellow ang kamay ko. Ah! Halika na! Naku!
Anong ginawa? Ah, Suzy, ayos ka lang ba? Nag-freeze siya. Emma!
Gising na! Nakakatakot. Pero huwag mong intindihin, ako ay...
Iyon ay magiging sobrang galing, Mal.
Panahon na para gamitin ang aking fire sauce.
Ang init-init nito.
Hindi ko lang talaga matiis. Ah, huwag kayong matakot, mga babae. Ililigtas ko kayo lahat. Mabuhay, buhay pa ako. Salamat, Mike. Heto, ikaw...
Sige, ang tubig na ito ang papatay sa apoy mo. Naku naman!
Tulong. Oh, mas madali sa ganyan. Madali.
Salamat! Balak mo ba?
At simulan.
Sige lang, Mike. Okay.
Mayroon akong mga langgam.
Diyos ko. Sibuyas?
Uy, isang bangungot. Minalas na naman si Mike.
May gustong magpalit?
Kukunwari akong kumakagat sa keso.
Matamis na juice.
Ang mansanas. Ay nako, hindi ito nakakatulong.
Ha! Iyan ay isang biro. Halika na, gwapo!
Ubus na ba itong sibuyas?
Kapalan mo, Susie. Nakakadiri ito?
Nasusunog ang lalamunan ko. Sabi nga, hindi ko na alam kung ang luha mo ay mula sa sibuyas o patuloy na malas.
Itapon mo ang mga iyon.
Naku po!
Ay, ne. Huling piraso. Tapos na...
Nako, ang baho mo. Isang segundo pa at mahihirapan na akong huminga. Pasensya na, pero kailangan kong takpan ang bibig mo.
Wala nang ibang paraan palabas. Pasensya na, mga babae. Ito ay...
Kakaibahan ko kung ano ang nasa aking safe. Wow, ang ganda ng cake. Tingnan mo lang. Ang sarap, ang swerte mo.
Ano? Ilibre mo kami, please.
Narito ang isa pa. Pangarap. Kaya kong hawakan itong napakagandang rainbow cake ng mag-isa. Tignan mo lang ito. Napapalaway ako. Gustong-gusto ko ang mga unicorn. Ito ang pinakamasarap na cake na natikman ko sa buong buhay ko.
Oh, ang sarap! Hindi ako makapigil. Kailangan ko itong kainin ng buo.
Siya nga pala. Sana mapalad din ako. Wow, ang ganda naman. Ang gintong pole na ito ay napakaganda. Hindi ko maiwasang mapatitig dito.
Oh, hindi, Emma. Anong nangyari sa'yo?
Wow, inaantok na ako.
Tulugin siya.
Mukhang isang ulo ng palakol. Emma, gumising ka. Ano ang dapat kong gawin? Ah, tama. Alam ko kung ano ang magpapagising sa kanya.
Tara na, Emma. Oh, gagamitin ko.
Diretso na babae!
Ano yung kakilakilabot na amoy? Ikaw na naman ba, Mike? Anong nangyari? Magic moment. Oh, ang weird. Salamat sa paggising sa akin.
Hindi mo ba sa tingin natin dapat... Tumigil! Astig! Iniisip mo ba ang iniisip ko? Oh, may rose ako. Budburan natin ito ng magic bullet at ibigay kay Susie.
Ha! Ayos yan.
Magaling!
Uy, Susie, tingnan mo ang prutas na yon.
Ako? Oh, salamat, Mike. Ang bait mo talaga. Ang bango ng amoy. Oh, pero antok na antok ako.
Ngayon ito.
Amin ang tadyak, saluhin na.
Astig.
Napakagago ko.
Hindi makapagpigil. Hindi ko sinasadya. Pwede ba akong mauna?
Sige. Hooray, salamat. Nako, nakakuha ako ng maasim na limon. Ayoko itong kainin.
Ay, hindi. Magpakatatag ka, Emma.
Sige. Nakakainis. Susubukan ko. Ay, maasim.
Oh, anong tanawin nito? Tinatanong mo ba ako?
Hindi ko na ito kakainin at huwag mo itong hilingin. Ngayon ikaw, Mike. Halika na.
Wow! Ilibre mo kami!
Sandali, mga babae, hindi ko pa nga natitikman at nandito na kayo. Wow, ang sarap! May mga matatamis na marmalades din dito.
Oh, ikaw na sa Kim. Sige, buksan ko na ang aking kahadiyero. Oh,
Nakakuha ako ng medalya.
Sige, gawin mo.
Wow.
Hehe, ang astig nito.
Oh! Relo ito! Pero mas astig ang mga lalaki. Nagtataka ako kung ano ang mangyayari kung pindutin niya ang button.
Ang kakaiba. Wala akong nararamdaman. Hoy guys! Anong ginagawa niyo? Oh! Huminto ang oras! Pwede kong gawin kahit ano. Wow! Ang masarap na cocktail na ito ay baka Diyos. Oh! Gusto ko talaga ito. At narito ang marmalade. Ah! Natapos ko na ang cocktail at pwede ko nang kainin ang mga marmalade ngayon.
Pasensya, Mike. Hindi ako
Ah, hindi ko na ang sa'yo.
Oh, tingnan mo!
Isiwa ang Skittles na ito. Gustong gusto ko ang Skittles. Ang sarap nila.
Wow, ang saya! Ngayon, tingnan natin kung ano ang cool kay Emma. Hey, girlfriend, ano sa tingin mo sa lemon juice at bakal sa bibig mo? Oh, magiging kakaiba ito. Panahon na para mawala. Basta muna, aayusin ko ng kaunti si Mike. Nako, matagal ko na itong gustong gawin, pero tumanggi siya.
Ikaw ay isang...
At ngayon, hindi na niya matatanggihan si Susie. Tignan mo yan, nakakatuwa. Oras, simula.
Hoy! Nasaan ang aking cocktail? Saan ito napunta? Ano? Kumain ba si Emma ng lemon? Bakit ka natatakot sa akin? Oh! Hindi!
Nakakatawa yon. Ang saya ninyo talaga.
Ngayon, tingnan natin kung ano ang nakuha ko. Wow, isang masarap na tsokolate. Tunaw na. Ano ang gagawin ko sa ganitong bagay? Maaga kang tumatawa, Phoebe. May naisip akong magandang ideya. Kamakailan, nakakita ako ng cool na life hack sa TikTok kung paano gumawa ng mga cool na guhit gamit ang tsokolate. Subukan natin ito ngayon. Ang sarap ng tsokolate. Kailangan natin gumuhit ng puso agad-agad. Wow.
Stick!
Tingnan mo yan. Ang ganda at masarap.
Ang galing!
Ah!
Howard!
Sige, pwede mong buksan ang iyo.
Na!
Siyempre. Oh, nakakuha ako ng frozen na chocolate bar pero mas maganda ito sa ganitong paraan. Tatanggalin ko lahat ng yelo at susubukan ito. Ang bango! Aray, masakit. Oy, sige na. Bumigay ka na. Ikaw na boba na tsokolating bar. Jane, ayaw akong kainin ng tsokolating bar na ito. Oh, ayaw talaga nitong bumigay. Oh, susubukan ko itong dilaan. Ang sarap.
Ang weird mo, Phoebe! <laughs> Tingnan natin kung paano ako gumuhit ng isa pang cool na chocolate drawing. Tignan mo ang cute na pusang ito. Gustong gusto ko ang tsokolate.
Buksan sa 3, 2, 1. Wow, Chinese noodles! Meron akong nagyayelong isa. Oh, bakit ako ganito ka? Minalas? Mukhang hindi ito nakakagutom. Oh, at ako'y mayroong masarap na mainit na noodles. Subukan natin ito ngayon. Mahilig ako sa Chinese noodles. Ang sarap nila.
Oh, nakalimutan ko na maanghang din pala sila. Ah, ang init, Phoebe. Tulungan mo ako. Gumawa ka ng kahit ano. Tama yon! Maaari kong i-melt ang aking noodles. Salamat sa mainit na hininga ni Jane. Oh, astig yon! Ito ang kailangan ko. Ang sarap. Salamat, Jane, sa pagtulong sa akin na painitin din ang noodles. Oops, pasensya na. Napakasarap nito. Sino ang magbubukas nito una? Ha? Sino ang tumingin doon? Ako ang magbubukas muna. Wow, gustong-gusto ko ang pizza. Ang galing! Oh, mainit din ito. Aba, mukhang napakasarap at ang bango-bango.
Astig.
Oh, ang sarap at humahaba ang keso. Okay, pwede bang makakuha ako ng isa? Hindi, may sarili kang hawak. Okay, tingnan natin. Oh, nakakuha ako ng frozen na pizza. Paano ko ito kakagatin? Ew, gustong-gusto ko ng masarap na pizza pero may yelo ako. Ugh, ang tigas naman. Pag-isipan ko nga. Oh, tama. Hayaan mong tulungan kita. Ilagay mo ang pizza sa bibig mo at isara mo ng maayos ang panga mo.
Ganda.
Hooray, gumana ito. Ano sa palagay mo? Masarap yon. Ano? Oops, may nawawala kang ngipin, Jane. Ano? Ano ang ginawa mo? Ah! Baka makatulong itong pizza? Magbahagi? Sige, salamat. Ano meron dito? Oo, sige na. Teka. Sige. At ako ang nanalo, yay. Ah, ano yon? Mukhang kakaiba. Okay, baka dapat mo itong haluin. Ah, sige, pwede mong buksan ang sayo. Wow! Tingnan mo itong lollipop. Ang laki. At napakasarap. Ah! At ito rin ay frozen. Ang bibig ko? Ah! Hindi ito masyadong maganda sa ganitong paraan. Pero alam ko ang gagawin. Tingnan mo, i-prank natin si Jane. Ah, Jane, tulungan mo ako, please. Jane? Tulungan mo ako! <laughs> Ano? Ah, natigil ang dila mo? Tutulungan kita, kaibigan ko. Hihila, hihila. Ah, ano? Peking dila lang pala? Hindi ito nakakatuwa. Sige, tikman mo ang chupa chups ko. Oh, alam ko na ang gagawin. Naisip ko na kung paano ko kakainin ito. Oh, tingnan mo ang mga lobo na ito. Ang lutong at sarap. Pwede bang subukan ng dalawa? Hindi, pagkatapos ng kalokohan mo.
Maglaro tayo ng bato, papel, gunting. Ang mananalo ang magbubukas muna. Ay, at ako ang nanalo. Tara, huwag mong buksan. Ako muna. Oo, Chicken McNuggets. Oh, ang sarap at init nila. Ah. Sige, titikman ko na.
Ang sarap. Ang sarap talaga. Jane, huwag mong tignan ang mga nuggets ko. Tingnan mo ang sayo. Ah, napagtanto ko na meron akong frozen nuggets. Ano ang gagawin ko sa mga ito? Matigas at malamig sila. Ang sakit kagatin. Sige na. Kailangan talagang painitin ang mga ito. Oh, alam ko ang makakatulong sa akin. Ibigay mo sa akin, Phoebe. Baka magamit ko ang plansa mo. Bigyan mo ako ng ilang minuto. Ah, okay. Sa tingin ko tapos na ito. Oh, hindi. Oh, yay. Tapos na. Tingnan mo.
Talaga!
Meron din akong mainit na chicken McNugget. Ah, ang sarap. Astig na life hack. Pwede ba akong mauna? Huray, salamat. Meron akong waffles. Oh, frozen din sila. Uy, alisin mo ang hindi ka nais-nais na lamig. Alisin ang mantikilya at tumigil ka sa pagtawa. Buksan mo ang sayo. Wow! Meron akong masarap na mainit na waffles. Ang galing! Kailangan nating subukan ito ngayon. Ah, sobrang init. Oh, salamat, Jane. Mabuti kang kaibigan. Okay, oras na para subukan ang aking waffles. Ang sarap at malutong. Anong ginagawa mo, Jane? Sige na. Oh, kailangan kong basagin ito. Nagawa ko. Ngayon, baka subukan? Oh, ayaw pa rin kagatin. Oh, galit ako, hindi ko alam ang gagawin. Ano? Ah, oh, alam ko na ang gagawin. Pwede mong kunin yung isa pa. Hindi, galit ako sa'yo. Oh, talaga? Sige, mag-share tayo.